Ayan guys, for my videos today, for my vlog, update po tayo kay MAE Rampadora. Ayan, maghapon po tayong walang live. So, uh, nag-start na po si MAE Rampadora sa kanyang kubo. Nagpapabutas na po tayo mga idol. Itutour ko lang kayo. So, ayan si Kuya Hill, nagbubutas na siya. Then, ikot, iikot ko kayo mga idol ko.
Ba? Mga iglesia na.
Ito, para sa mga poste to, mga idol, para sa poste. Then, ikot ko kayo, ikot.
Hindi na nagsabi ba?
Hindi na ako iglesia na ngayon.
Ito. So, ayan, nagtutubig siya. Malinaw na yung tubig, no?
Hindi na ako eh.
Pwede talaga magawa ng balon dito. So, ayan ay mga idol ko. Ikot ko kayo. Ayan. Ayan yung area ko. Ayan si Kuya Hill.
May vlog yan, te?
Oh, vlog. Ayan si Kuya Hill. So, ito, update, update ko lang kayo. Ayan si Glenn. Yan si Glenn. Yan. Yan si Glenn. Si Kambal.
Bukas magdadala tayo.
Kasi may kambal din siya doon. Kambal niya yon yun.
Hello guys.
Ano?
So, ayan. Oh, mag-hi ka, Glenn.
Hello.
Ayan. Naglilima sila, guys, kasi malakas talaga ang tubig niya.
May bukal yung ilalim.
So, <laughs> so, ayan.
Dito, dito pa na.
Hindi, hindi. Doon lang sa ilalim. Ayan.
Gilid na lang pag
Saan ang poste ilalagay?
slanting na lang no.
Saan ang poste, Kuya Hil?
Diretso mo to.
Diretso.
Saan ang poste natin, Kuya Hil? Dito siguro sa gilid. Oh, yan.
Para pumatok yung parilya natin. Ito, hindi natatangay ng hangin yan.
Oo. Ha?
Kahit bagyo man dumaan. <laughs> Hindi naliliparin yung bahay mo niyan.
Ano, ano? Oh, hindi na. Kasi ma- ano, malalim.
Lalim na niyan.
Oo. Ang ganda nga.
Kasi tubig, ang, tubig kasi ang dadaan dito.
So, yun yung, yan, yan, yung naglakad na yan.
Puro semento ilagay dito.
Oh, yan, yan.
<laughs> Parang bilis tuyo.
At saka ito, magkambal.
Sama na sa putik yung
Tapos, si Injos. Diyos! Hi ka, Diyos!
putik.
Oh, yan.
Asan na yung ano?
Ayun o, tangi.
Pala.
So, yan. Update ko kayo, guys.
Kamay mo na lang.
Ay, nagpabutas na tayo ngayon.
Kinakamay ko yan. Yan, barito. Ano ba rito?
Update ko kayo. Ayan, pag nandito na ako, lilinisin ko yan. Lalagyan ko ng talbos kamote.
Ayun na parang.
So, wala si Ate Bing kasi may lakad din si Ate Bing.
Hindi papasok yung parilya natin dyan kasi sa gilid yung bolt. Sanda na tayo, Diyos.
Ano? Malapit na?
Konti na, mamagay na namin yung pinga kay Diyos.
Konti na lang?
Oo.
So, ayan. Chinik ni Kuya Hill. Si Kuya Hill po ang endorse dito.
twenty na lang, Diyos. twenty na lang, Diyos.
Si Foreman Hill.
Ayan. Ah.
Foreman Hill.
Si Kuya Hill. So, ito pangalawang araw natin ngayon dito. Kasi ang unang araw ay pinalinisan ko, pinadamuhan ko. Kaya nakikita nyo naman may damo dyan. So, iikot ko kayo. Ayan. O, diba? O, ganda. So, itong sapa na to mga idol, baka magtaka kayo, nasa tabi kami ng sapa. Ano po siya? Sapa lang po siya pag tag-ulan. Pero pag tag-init po, wala po siya. Patay po yan na sapa. Tuyong-tuyo po yan. Tuyong-tuyo po yan pag tag-init. Di, wala yan siyang tubig dyan. Kasi nung nabili ko to, walang tubig dito. So, ngayon siya nagkaroon ng tubig kasi tag-ulan. Ngayon, ikot tayo. Punta tayo dito. Tutor ko kayo. So, yan. Ah, diba? So, dito tayo ngayon. Tok. Ayan. So, ayan siya. Yan. Mm. Pag tag-araw, pag sobrang init at summer na summer, ilog nga natutuyo. So, ito pa ba? Natutuyo din po ito. Pero ito, palilinisan ko tong damo na to. Kasi akin na to. Kung ano yung natapat ko, yun ang tapat ko. So, napakalawak po talaga ng area ko. Yan po yung kapitbahay ko, si nanay na kapitbahay ko. Then may kapitbahay ako. May kapitbahay din po ako dyan. Then ito, maganda yan, malawak yan. Ito tour ko kayo dito unti-unti. Ito, dadamuhan ko to dito. Padadamuhan ko yan dyan.
Mamatay ka ba?
Mm. Ba?